Yo, what's up? Good evening mga bossing dyan. This is Daddy D J. Welcome to my video. So ngayong gabi ang pag-uusapan po natin ay regarding po sa magjowa o sa magpartner. Ngayon, ang topic po natin is about sa argumento o sa debate ng magpartner o ng magjowa. Well, bakit nga po ba nagkakaroon ng pagtatalo o ng argumento ang magpartner? Well, ganito lang po kasimple yan. Number one, iwasan po na magbigay ng dahilan o ng rason ng pagtatalunan ng bawat isa. Number two, makiramdam po sa bawat isa, sa bawat binibitawang salita kung ito po ba ay makakabuti o makakasama. Number three, iwasan makapagbitaw ng salita na alam mong hindi mo na mababago once na ito ay mabitawan mo na at ito'y makakasakit sa iyong partner. Number four,